Hello guys! This is Umboy Vlog, Ariel Eroles Carvajal here. So, congratulations! Finally ay ang ating mga payout ay nag-paid na. So, magandang balita to. Ibig sabihin talaga niyan ay sumahod. Sasahod na tayo ngayon dito kay Lolo Meta. So guys, hindi porkit nag-paid na siya, ibig sabihin nun ay directly ay nasa bangko na agad natin siya or nasa mga PayPal account natin siya. Pero ang kagandahan niya, once nag-paid yan, ibig sabihin siguradong papasok na yun sa mga account natin. So ang gagawin lang natin ay maghihintay lang tayo ng mga 1 to 3 days para mag-reflect siya sa ating mga bank account, sa ating mga PayPal account. O di ba? Bonggang-bongga. At least sigurado ka nang meron kang sasahudin at may pera o may earnings na papasok sa mga bangko natin. So maghihintay lang tayo ng 1 to 3 days. At the same time, may marireceive tayong remittance email. I-check nyo rin yung remittance email nyo kapag may na-receive kayo. Ibig sabihin talaga nun ay meron kayong payout o may sahod kayo marireceive kay Meta. So congratulations po sa lahat ng mga nagsikap na magkaroon ng earnings para sa buwan ng October. Yung pinagtrabahuhan natin ng buwan ng October ay talaga namang eto na nga, ipe-pay out na natin siya at sasahudin na natin siya. So congratulations at mas galingan pa natin. At sa mga wala pang payout dyan, wala pang sahod na marireceive kay Facebook, alam ko sobrang hirap ng mga pinagdadaanan natin dito bilang digital creator kay Meta. Pero guys, mas doblehin pa natin yung sipag, mas galingan pa natin, mas damihan pa natin yung upload na ginagawa natin para naman darating yung time ay marireach na natin yung threshold, at the same time ay sasahod tayo. Meron tayong mga earnings na nakukuha monthly pero alam niyo yun, minsan sobrang baba, sobrang liit, kaya hindi natin makamit yung threshold na dapat nating makuha like $100, $25 para i-pay out, para pasahudin tayo ni Facebook. Pero hindi ibig sabihin yan dyan yan magtatapos. Gusto ko kayong i-motivate na mas galingan nyo pa, damihan nyo pa yung content at yung mga upload na ginagawa nyo para naman pagdating ng next month, by this November, this month of November, ay makumpleto nyo na yung threshold at kayo ay sasahod na rin kay Facebook. At sa mga hindi pa monetize, guys, hindi pa to ang huli, hindi pa huli ang time. Mas galingan nyo pa, mas damihan nyo pa yung mga content nyo para naman ma-monetize na rin kayo kay Ads on Reels, kay Stream Ads, sa mga stars nyo, damihan nyo pa yung pagla-live nyo para mas marami pa yung mga taong magsasend sa inyo ng star. At the same time ay talaga namang darating yung time o darating yung moment or yung month na kayo naman ay magiging payout. Hindi na kayo mapapasana all. Kung hindi, ay talaga naman kayo ay sasahod na rin kay Meta. Alam nyo dito kay Meta, tiyagaan lang dito eh. Tiis lang, maging consistent lang kayo sa ginagawa nyo at ipagpatuloy nyo lang yung ginagawa nyo. Dahil darating ang time ay sasahod din kayo at hindi kayo mapapasana all, kundi mapapa-thank you Lord at mapapa-thank you Meta kayo. So guys, kung nagustuhan niyo yung video na to, please follow and share at sana ay galingan nyo pa at sabay-sabay tayong sasahod naman ulit For the month of November. So by December ay sasahod na tayo sabay-sabay. So keep going and enjoy lang natin ang ginagawa natin kay Meta para naman tayong lahat ay mag-enjoy at the same time ay kumita ng pera kay Meta. Maraming salamat. Please follow and share. Love, love lang.